Welcome to Puerto Galera, mga boss! Ayos na, buto-buto.
Puerto Galera.
Paano yung mga private pag hindi taga dito?
Alin, sir?
Paano yung mga private na hindi taga dito?
Sir. Ganun, basta po hindi taga rito, sir.
Taga-bayad din. Pero hindi naman siguro ganun kamahal kasi delivery mahal yun eh, di ba?
Oh, 120 lang, sir, ang isa.
120.
Oo.
Isang tao?
Oo, sir. Yun, sir, nandun naman po sa ano, ordinance.
Isang tao?
May resibo naman pala eh. Resibo po yan, ma'am.
Kaya lang, wala nga sa budget natin yan. <laughs> Patay. Wait lang ah. Ano na pong barangay ito, ma'am?
Villaflor po.
Villaflor? Barangay Villaflor. Pero yun nga, FYI no, sa mga pupunta dito ng Puerto. Pag may dala kayong sasakyan, magbabayad po kayo ng 120 per head for environmental fee. City Ordinance ng Puerto Galera. Shit! Ito naman! Bigla na naman!
<laughs> Kuha na yan! Ganda!
Yan yung Tamaraw Falls?
Ganda!
Yan ba yun?
Balik tayo!
Ha?
Balik! <laughs> Ganda! Kuha ko.
Yung mga boss, hindi muna kami tutuloy doon sa site ngayon. Hapon na kasi.
1, 2, 3. Drone, drone, drone.
Tumuloy na kami dito sa may Tadaima Transient House. Dito kami
Shout out.
magpapalipas ng
Shout out.
gabi. Oh, shout out oh.
Shout out! Dito na kami sa Puerto
Dito kami sa bundok.
Dito kami ng hotel sa Tuktok.
Yan sa mga hindi pa nakakilala, si Brian, si Limuel.
Shout out sa nanay ko, dito na ako. Naiikot ko na ang buong Pilipinas.
Ayan oh.
Lubang yan, pre, lubang.
Tignan niyo yung view, oh. Ganda oh.
Oo nga, tapat yan sa amin, doon sa Nasugbu. Ayan na yung bundok.
Sa bundok kami mga boss.
Hindi, dito.
Tapos meron ditong
Ayun, Batangas yan eh.
parang ano yun, windmill. Yung parang kagaya ng sa Pililla Rizal. Meron din dito. Doon banda.
I'm happy.
What a peculiar thing to be, somewhere between calmness and ecstasy. Oh, I'm happy with the mountains surrounding me, a quiet breeze in the air and trees as far as I can see. I wanted to stay there long, where nothing could go wrong. But I could feel my feet carry me away from where I'm happy. No, no. I used to be happy, as hard as that may seem. Nothing could weigh me down, and I had everything that I need. I used to be happy and calm and carefree. Now I feel the pressure that never stops pressing down on me. I wanted to stay there long. I wanted to stay there forever. But I could feel my feet carry me away from where I'm happy. No, no. I could be happy if I just worried a little less and I cleaned up the mess of caring too much. I could be happy if I just thought about you less. There's just so much that I miss, and I get stuck like that. I wanted to stay there long. Oh, I wanted to stay there forever. But I could feel my feet carry me away from where I'm happy.
Magandang araw muli mula dito sa bayan ng Puerto Galera sa may Oriental Mindoro. <clears throat> Gusto ko lang magpasalamat sa may-ari ng transient na tinuluyan namin kagabi. Napakasolid nung lugar, napakaganda ng view. Meron siyang alak. Kung gusto mong magpahinga, perfect siya sa ano, kung gusto mong magpahinga. Sinasabing pahinga talaga, pwede talaga siya. Madami siyang CR, malakas yung aircon, meron siyang wifi, free wifi siya. Actually, itong ano na to, itong tower na to, tanaw po yan doon sa transient na yon. Maganda yung transient niya, transient hotel. At talagang ang nagagandahan ko talaga doon ay yung ano, yung may-ari, napakabait po ng may-ari, si Sir Christian. Yon. Shoutout po kay Sir Christian. Napakabuti, napakabait, maasikaso. Lahat po. Ultimo po yung pagbibili ng ano, pagbili ng pulutan namin sa baba, siya na po yung bumili. Siguro pag nirate ko siya, 1 out of 10. 10 syempre, 10. Napakabait. At isa pa guys, yung ano, yung presyo, di ba? Kasi transient. Tapos nasa Puerto Galera siya. Pagbaba mo, White Beach na. Grabe. Napakamura, affordable talaga.